Hanggang ngayon, ay marami pa rin panay ang naghahangad na muling magsama sa palabas ang mag-ex na sina Aga Muhlach at Janice de Belen.
Oh.
Dahil di pa rin daw nawawala ang kilig factor mula noon hanggang ngayon. Nagkita rin kasi kamakailan ng dalawa sa lamay ng yumaong film producer na si Mother Lily Monteverde na ngayon ay nailibing na. Our condolences again kay pamilya ni Mother Lily Monteverde mula po sa amin dito sa Marisol Academy.
Alam mo, tama yan. Oo, totoo yan.
Di ba?
Hmm, parang wala kang period dun, ah.
Mula nung naglaba, oo, oo, naglabasan ng mga videos at saka mga pictures ni
Oo.
Correct.
Janice at Aga dun sa wake ni Mother Lily. Aba, nag-trending, naging ano.
Correct.
Oo, tsaka parang ano 'no, parang maaliwalas si Janice 'no, na
Hmm. Hmm.
Maganda.
tinanggap niya yung pagkikita nila, ang ganda nung kanyang aura.
True.
Kaya, kaya ang ibig ng kanilang manager si Popoy Caritativo, parang nagbalik na daw, daw siya na, nung fifteen years old pa lang siya noon.
Mm.
Kasi kabataan niya nung naging magka-love team at naging magjowa itong si Janice at si Aga Muhlach.
Si Janice at Aga. Mm.
Kung doon ako nagkakamali, after Gabby, si Aga Muhlach, no? Tama ba?
Yes, tama.
After Gabby. Kasi si Gabby, kung di ako nagkakamali ah, she was only fourteen nung naging jowa niya si Gabby.
Nauna si Gabby. Oh.
Si Gabby ang first love niya. Ang pelikulang ginawa nila, My Prince Charming.
First love never up, it's
Mm-mm.
My Prince Charming, tama ba?
Tsaka Puppy Love.
Tsaka Puppy Love in
Mm-mm.
Love with my puppy heart.
my puppy heart, di kita malimutan. Tama ba?
Talbog.
Kahit saan naroroon. Ganon. Puppy love
Alam mo, ako, ako,
Go.
in my puppy heart.
mm, ako kasi hindi ako, fan ako ni Janice, pero yung
Ganon. Okay.
Tag
Aga.
Aga and Janice, mm, hindi.
love team nila.
So, ako kasi kabataan, mahilig ko sa pelikula.
Mm.
Kung di ako nagkakamali, ah, ang theme song na movie niya, if, ang move theme song, if ever you're, tama ba?
Pero siyempre, pina, pinapanood ko mga pelikula nila. Mm.
My arms again.
Arms again, this time,
Tama? Correct. Pero yun nga, talagang maraming parang yung mga kinilig-kiligan pa rin nakita sila.
Mm.
Pero talagang eto ah, parang ano sila, talagang maganda yung paghiwalay nila, naging friendship sila.
naging magkaibigan.
Kasi kung tutusin, pwede sila, Janice at Aga nakita sa burol ni Mother Lily, nag-iwasan.
Mm.
Ganon. Pero sila talaga, dikit sila, pa-picture sila. At si Aga, si Janice pala, siya pa yung parang nakaganon, nakadantay kay Aga Muhlach, eh, di ba?
Ganon, parang hindi ko napansin yon.
Hindi, meron, tingnan mo sa mga video.
Oh, pero ang, ang talaga napansin ko, nag-viral talaga.
Oo.
Oh, yung pagpunta nilang yun sa wake ni Mother Lily.
Mm.
Correct. At that time, nandun din si Maricel Soriano, kasabay niya. Super yakap sila ni Maricel kasi close na close si Janice tsaka si Maricel, di ba?
Pwede silang gumawa ng movie pero magpapayat muna silang pareho.
Yun! Hindi, yun ang mamaya ang ating debate yata.
<laughs>
Yun nga ba?
Correct.
Mm, mm.
Kung yung
Oo.
Oh.
batatang